Nagbaha?
Grabe sa nanods ba?
Wala lagi niya hadlok lagi sila.
<laughs> Hari sa dan.
Wala jud traffic jud.
<laughs>
Wala uya nilang tulog ko
Uy, excuse us. Umay ba?
Wa man ni sila mga hadlok.
Luya po, di lang nato pipipan. Sungo, sunga, unsa na, sungayon niya ta.
Excuse ko.
Excuse ka?
Tanawa.
Carabao na nak.
Ko mama balong.
It's Carabao, bebe. Hala. Hala, nasa tong lane.
Agan agi mo mga motor eh, bisin na to ana ni simbang na.
Okay. Okay, oy, Carabao. Madlok mo tam sungayan.
Wala mo bantay sa tag-iya ba? Di ba pa mahadlok mga kabawag sakyanan?
Di ko ganan mo. Kuano oy, hala, hala, hala. Oh.
Wala na bang kalit og dagan.
Di ang ako ba nga ubusinahan ako pod mo kuan niya. Patay na niya tani. Ave, Ave, <laughs> Ave Maria. Tuara.
Wala nagsayo-sayo asa ni sila pa do.
Ave. <laughs> Pasensya na sa likod. Nasa tayo dire.
Basta makalabang sila sa SM. Ato sulod SM. Kabog na SM.
Agre, agre, agre. Na shark ko.
<laughs> Bisa na lang lang.
Wow! Bye-bye. <laughs>